Ayan, ready na ang pang-camping natin. Request mo to, di ba?
Yay! Excited na po ako!
Hmm? Oh, ba't dala mo yung book galing kay Tita Emily?
Pwede mo po ako ulit kwentuhan na tungkol kay Maria Makiling?
Sige. Okay. Nung unang panahon, nung bata pa ang mundo, namumuhay ang mga diwata.
Noong unang panahon, noong bata pa ang mundo, nagmumuhay ang mga diwata.
Memorize mo pala eh, niloloko mo ako.
Gusto niyo po ako na lang po magkwento?
Sige nga.
Noong unang panahon, noong bata pa ang mundo, may namumuhay na diwata, kasama ang mga tao. Isa na rito si Maria, tagapangalaga ng Bundok Makiling.
Kala ko noon, mga duwag lang ang nagpapatawad. Hindi ko alam na para makapagpatawad, yun ang nangangailangan ng tunay na lakas at tapang. Ang pagpapatawad ang tanging daan para makapagsimulang muli na magaan ang kalooban, para magkaroon ng kapayapaan. Natapos din sa wakas ang bangungot ng nakaraan. At ngayon, kaya kong harapin ang bukas na may bagong pag-asa kasama ang anak ko.
Ang dami pong stars ngayon, Nanay.
Oo nga, no. Alam mo ba, may nagsabi sa akin na mga bituin daw, mga siwang daw yan sa langit. At ang mga siwang na yan, yan ang nagbibigay ng liwanag galing sa mga namayapan nating mga mahal sa buhay. Para sabihin sa atin na okay sila kahit hindi na natin sila kasama.
Like Lola Crisanto and Lola Lena and your protector, Tito Alex.
<laughs> Kaya kapag tumitingin ako sa langit, palagi ako nagpapasalamat sa kanila. Kasi sila ang nagturo sa akin kung paano magmahal at kung paano mamuhay ng may tapang at may malasakit sa kapwa. Adyo!
Adyo!
Ang galing nga! <laughs>